Kamusta mga boss? Kamusta sa lahat ng mga lehitimong willing mapagod sa abroad? Ngayong araw na to mga boss, pupunta tayo sa pabrika. Magdadala tayo ng mga makina. Ayun, kinakarga na ng ating mga kasama dito. So dadalhin natin to dun sa ginagawang pabrika. Unti-unti nang natatapos yung pabrika, malapit-lapit na. So konti na lang yung mga makina na natitira dito. Samahan nyo ako mamaya, i-didiskarga natin tong dalawang makina na to dun sa pabrika na ginagawa mga boss.
Gigising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog kung ito ay iisipin.
On the way na tayo mga boss, papunta dun sa pabrika para dalhin yung uh, makina na dala natin. Uh, medyo mabigat kaya hindi ko pinakarga yung dalawa ng sabay. Uh, bali babalikan na lang natin yung isa. Uh, malapit lang naman to dito sa warehouse namin, so wala namang problema. Kaya uunahin natin yung safety ng mga boss kasi pagka sobrang bigat, maaaring bumigay yung uh, chassis ng sasakyan. So wag tayo magmadali sa trabaho. Kailangan laging sure yung mga padali natin, ika nga, no? So ayan mga boss, uh, itong pabrika na to, malapit-lapit na to. Uh, sigurado next year uh, magbubukas na tong pabrika na to. Kaya abang-abang lang kayo mga boss. Baka sakaling isa sa inyo, dalawa o tatlo, uh, may bato natin to dun sa mga kapatid natin na medyo wala pang mga papel, no? So susubukan natin, gagawin natin lahat ng magagawa natin para matulungan natin yung ating mga kapatid na O F W na mga walang papel na kahit papaano makapagpasok tayo dito ng mangilan-ngilan. So tara mga boss, mamaya papakita ko sa inyo yung uh, pagbababa naman ng mga makina na to. Andito na tayo mga boss, kaso sarado yung uh, harap, no? So iikot tayo dito sa likod dahil may daan dito. Sinasara nila kasi sobrang lamig dito eh. Para siguro hindi sila pasukin ng lamig. Papasukin natin sila dito para maibaba nila at uh, makuha natin yung isa. So dito tayo dadaan sa back door. So ayan mga boss, nandito tayo sa loob. Hinahanap ko sila, hindi ko sila makita. Saan kaya sila nagtatrabaho? Ikutan natin sila dito sa kabilang parte. Baka nandito sila para maibaba natin yung ating dala-dala. So kailangan ko din magmadali dahil may lakad ako mamaya. Saan kaya sila? So siguro nandito sila.
May naririnig akong nagbubutas o nagdi-drill. Hindi lang natin alam kung saan banda. So wala din sila dito. Siguro nasa taas sila. So pupuntahan natin sila sa taas. So bali may taas pa kasi ito eh. Pupunta tayo sa taas. Titignan natin kung nandoon sila. Naririnig ko silang nagdi-drill eh. Ayan. So medyo may akyatin mga boss. Ayan, aakyat tayo dyan. Siguro nandoon sila sa taas. So di natin makukuha lang yung pag-akyat natin dyan mga boss. Baka mahulog tayo. Nandito na tayo sa taas, pero wala sila. Saan kaya nagtatago ang mga yon? Ayan, so ikutan natin sila dito. Kasi naririnig ko eh, may mga gumagawa dito. Baka nandito sila sa parte na to. Tignan natin. So wala rin sila. Saan na kaya yung mga yon? Or maybe dito. Kasi naririnig ko sila dito nagdidrill eh. Ayan. So wala nga sila. Asan kaya yung mga yon? Saan nagmumula yung drilling nila? Ayun oh. Andun. So, saan ang daan doon? Papunta doon. Naku, baba na ulit tayo mga boss. Check natin sa baba kung may daan doon. Hindi ko sila makita kung nasaan sila. Saan kaya yung daan paakyat doon sa taas? Hanapin natin mga boss. Ako'y nahihilo na eh. So ito, may ladder dito. Baka nandito sila. So, tingnan natin. Akyat tayo mga boss. Ayun, naku po. Pwede kaya itong apakan? So, wala rin sila dito. Oh my God. Saan ba kayo nagdaan? Ay nako. Kakapagod mga boss. So, tingnan natin dito sa kabila. Yan mga boss, no? Yan yung pabrika na malapit nang uh, mag-operate yan. So, siguro nasa seventy percent na yung uh, pagkakagawa nito. Kaya abang-abang lang kayo mga boss. Sigurado makakapagpwesto tayo dito ng mangilan-ngilan. Pero ang problema ko ngayon, hindi ko alam kung paano ko sila tatawagin. Wey! Miyaw! O di ba mga boss, marunong na tayong mag-inchik ng konti. Hindi lang ako, <laughs> hindi nga lang ako nila naririnig. So, hanapin natin yan. Hindi pa pwedeng hindi natin makita yan. May daan yan. Hindi naman sila makakaakyat yan kung, kung wala silang daanan. So, tignan natin dito. Meron din ladder dito. So, baka dito sila dumaan.
Andito sila eh. Andyan sila sa parte na yan. Hindi ko lang alam kung saan dumaan itong mga Chekwa na to. Hindi naman siguro dito. So, dito, wala rin naman mga daan. Okay. So, kailangan na natin silang tawagan sa telepono mga boss. Kundi, magtatagal tayo dito. Eto mga boss, finally natagpuan na rin natin itong mga to. Nandun nga sila sa taas. Hindi lang natin makita kung saan yung taasan dun sa pinagtatrabahuan nila. So, binababa na ngayon itong, itong isang makina. Tapos, uh, babalikan natin yung isa naman. Dahil yung truck kasi mga boss, uh, hindi pa napalitan ng chassis. So, hindi pa pwedeng kargaan ng mabigat. So, sabi ko nga sa inyo, safety mga boss. Ayan, pagtapos na to, babalik ako doon, kukunin ko yung isa. Ito na yung pangalawa, kinakarga na ni pareng Willie. So, ayan. So, dyan ikakarga. Tapos, dadalhin na natin to. Tapos, all goods na tayo. At pupunta na dun tayo sa lakad natin mamaya. Ayan, si John, umaakyat na rin doon para i-assist si pareng Willie. So, tignan nyo naman gaano kahaba at kabigat yan. Kaya hindi talaga pa pwedeng pagsamahin sa isang truck, kundi magkakaroon pa ng problema, masisira yung truck. So, ayan mga boss, hanggang dito na lang yung video natin sa araw na to. Kita-kita tayo sa mga susunod na vlog. At doon sa mga hindi pa nakakapollow sa atin mga boss, ayan, tuloy-tuloy lang sa pagsuporta. Ingat mga boss and see you on next vlog.
Like, follow, share.